Magandang magandang araw ho sa inyong lahat mga kapatid. Pag-usapan natin ngayon ito. Ah, ito nga may nag-message sa akin na sabi, ah, Sir J D B, mukhang nagkakainitan sa kampo ng mga Duterte ngayon. Kako bakit naman? Dahil nga raw po rito. Naalala ninyo yung, ah, surveys na lumabas na kung saan eh, si V P Sara eh, minalas na ano na ang laki nung ibinaba niya sa ano eh, sa survey ng, uh, Publicus Asia. Teka ha, let me pull this up. Uh, actually mula pa lamang ng May, eh, ano na, trend niya na eh. Yung, uh, pagbaba. Mm-hmm. Nandun yun sa nakaraang na i-content natin eh. Ngayon, eh, anong nangyari? Ang, uh, sinasabi nga, di ba, na mga naging, uh, hudyat o naging, uh, sanhi kung bakit etong, uh, kanyang ano, kanyang, uh, survey ay sumadsad ng twenty percent ay dahil nga po sa mga pinaggagawa ng kanyang tatay. <laughs> 'Di ba? Ang ano eh, ang sagwa, ika nga. So eto ah. Tingnan natin dito. Mm-hmm. Okay, here we go. Eto. Oh. Yan sa The Manila Times, di ba? So based on the results of second quarter ng twenty twenty-four, uh, from June fifteen to nineteen, yung, uh, kanyang, uh, percentage ay nag-decline from fifty-three naging forty-six. Ito nga yung twenty percent. And then yung trust rating niya, bumagsak ng five percent, parang five points mula sa forty-six to forty-one. Diba? Tapos mismo sa kanyang lugar sa Mindanao. Hmm. Kaya sabi rito, ah, kahit naman na siya yung, kahit na malaki yung ibinagsak niya, siya pa rin yung may pinakamataas. Hindi na po, hindi na po big deal yun eh. Because manatili kang mataas pa rin ang survey mo sa lahat, pero malaki naman ang ibinagsak mo, ano pong ibig sabihin nun? Di ba? And then prior to this, merong, um, trend na pababa din si Sara ng, uh, twenty twenty-two to twenty twenty-three for the for twelve months. So ibig sabihin, fluctuating ang, uh, uh, tawag dito, ang, uh, ranking ni V P Sara. Walang ano, hindi na hindi na consistent, di ba? Correct. Inconsistent yung ratings niya. So Bomalabs talaga 'yon. Malaki ang twenty percent, hindi biro 'yan. At dahil nga raw po diyan, eh, sabi ha, ang, uh, parang napagsabihan yata ang kanyang tatay na Tigil-tigil muna. Tigilan yung, ah, bukab yung bunganga kakabira sa administrasyon lalo na sa presidente. Hmm. Kasi yun ang nag-reflect, eh. Ang sinasabi ro'n, eh, yung, ah, pinagag eto yan 'no, ah The Pahayag Survey. Nga pala, ang Pahayag Survey, ito yung uh, Publicus Asia, na kung saan ay isa sa mga nasa executive niyan ay si Malou Tiquia, yung mataba na babae. Na talagang dif- biglang naging biglang naging defender ni dating Pangulong Duterte. Naging biglang, ah, lumitaw ang kulay na D D S. Pero wala ho siyang nagawa para <laughs> para ano, ah, mabago yung tak- yung resulta ng survey. At yung survey na 'to, what makes it hard for them, this is a non-commissioned or ibig sabihin, hindi po ito bayad na survey. Okay, yung ginawa ng, ah, ng, ah, Publicus Asia. Ang sinasabi rito, ah, she was hurt by her father's legacy. At yung kanyang, ah, dating, ah, trabaho sa DepEd. 'Di ba? So kaya nga siguro isa rin ito sa naging factor kung bakit tinanggap niya na na mag-resign siya sa DepEd. Bukod doon, ito ang pinakamasakit. Kasi yung pag-alis niya sa DepEd, so ibig sabihin, eh, tapos na yung tapos na yung perwisyo sa kanya na nagpapakita ng pagiging incompetent niya sa trabaho, 'di ba? Kasi nga umalis na siya sa DepEd. So paglipas ng panahon, mabubura yan sa isip ng mga Pilipino, pati yung maliban na lang sa itok-itok, oh, na problema niya, tsaka yung, ah, tend, <laughs> I tend my resignation. Bagkus, ang magpapabigat lalo talaga ng buhay ni Sara as long as, as long as na ang tatay niya, eh, hinahayaan nilang umalagwa yung bunganga, eh, ito ho, yung talagang tatay niya talaga ang magpapabagsak sa kanya. Eh, ang balita sa akin, eh, ano, ah, parang pinag-, pinagsabihan daw na tikom ang bibig muna, tigilan niyo yan dahil hindi nakakatulong. Hmm, di ba? <laughs> Eh, walang hiya naman kasi ginawa ni dating Pangulong Duterte, eh. Tira ng tira sa presidente natin. No? Hindi ba ano, hindi ba niya magawa na pabayaan niya na magtrabaho yung tao? Ang gusto niya mangyari, eh, maging sunod-sunuran ito sa kanyang mga trip, sa kanyang, ah, sa kanyang stand para sa China, 'di ba? Ano magagawa niya kung hindi maka-China ngayon ang ating pangulo, 'di ba? Sabihin natin inakala nila magiging maka-China, pero ano nangyari, eh? 'Di ba? During campaign period pa lang inurat niya na ng inurat. Pinagbintangan niya na ng, ah, nagko-cocaine. Oh, nung hindi makakuha ng confidential fund si Sara, Pinaputok nila etong, ah, Pulboronic issue, yung Pulboronic video, wala namang nangyari, 'di ba? Tapos hindi pa nakontento, ginamit pa si Bato de la Rosa ang uto-uto. Ayun, nag-Senate investigation, pro ano, ah, proactive yung ginawa niya, na hindi na dumaan sa tamang proseso na meron bang sapat na basihan para mag-investigate ang komite ni Bato de la Rosa. Wa merong research pa sanang nagawa, na tignan tama ba yung mga ebidensya, papaano made-determine ang authenticity, wala eh, 'di ba? So, yun po yung, ah, ginawa nung tatay niya na yun, hindi ho kasi maitatanggi na walang kinalaman si Digong doon sa Morales Morales, ah, Sene ah, P D E A leak Senate investigation na hindi naman talaga P D E A leak yung talagang target doon. Kung hindi, ay masira ang reputasyon ng presidente ng Pilipinas. Now, naramdaman nila ngayon ang epekto nito. Alam mo, simple lang yan eh. Ha? They must know, oh no, they must understand na wala ho talagang silang solid na mga tao sa ground na nakasupport sa kanila. Nakaasa lamang sila talaga sa bumitbit sa kanila. So dapat ngayon maintindihan nila sino ba talaga ang bumitbit sa kanila kay Sara noong nakaraang halalan at sino talaga ang merong bilang, di ba? Yun ang dapat nilang maunawaan. Ang tanong, kapag nanahimik ba si Digong, eh, aangat na ba yung kanyang, ah, survey? Di ba? Well, palagay ko ho, babantayan na 'to ng tao. Unang-una, natanim na sa isip ng mga tao yung pagiging incompetent niya. Mismo ang Makati Business Club, ang tawag doon sa two years ni V P Sara ha, diyan sa DepEd ay, uh, School Bukol. Kaya nga sabi nila, no more School Bukol because they are counting on uh, Sen, uh, incoming, uh, DepEd Secretary, uh, Senator Sonny Angara na maa-undo niya yung mga kapalpakan ng School Bukol na term ni V P Sara diyan at, uh, mare-revolutionize niya ang, uh, sistema ng edukasyon natin dito sa bansa para umangat ang kalidad nito, which is the primary goal ng ating presidente na sinabi naman din kina V P Sara during the meeting noong, uh, January twentieth or twenty-four na sila ay eh, dapat na mag-focus na. Sabi, ginawa niya yon dahil alam niya mabilis to ang mga pangbabalahura sa niya sa bayan. Yeah, nag-boomerang eh, nag-reflect sa kanila eh.
Kunwari sa pa si Fiona, eh, kung kinagat ng, ah, mga tao yun, eh, siya rin ang makikinabang. <laughs> Tama, 'di ba? Eh, unang-una, ang mali ho kasi ni Sara diyan, dapat sana ang ginawa niya ro'n, nung panay ang paninira ng tatay niya, pati nung kampo ni Quiboloy, hindi ho siya sumasama sa mga rally, 'di ba? Hindi siya pumupunta. Bagkus nandun siya sa side ng presidente. Oh, kasi may reputasyon na ho si Sara dati pa, panahon pa ng tatay niya na, ah, hindi po siya sumusunod sa trip ng tatay niya, kumukontra siya. Naalala ko noon na i-content pa siya ng mga D D S vloggers, eh, na si Sara nung nang tumak-, nung magdesisyon siya na mag-vice president for P B B M, binanatan siya ng mga ano, ah, ng mga vloggers nila, ng tatay niya, na si Sara ay isang alibughang anak. Naalala niyo yun? Oh, gano'n siya tinira-tira nila. Na ito, eh, talagang matigas ang ulo, katunayan may ganitong history sila ng kanyang tatay, yung ganyan. Hmm. Eh, wala, eh, problema ngayon ay sumama siya doon sa Maisug Rally, pagkagaling dito sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas na kung saan mas dapat siya doon manatili sapagkat siya po ay Vice President hanggang sa twenty twenty-eight. At ang pagiging Vice President, kabilang ho yang twenty-four by seven mong activities. Walang day off yan. Pero pwede kang matulog. Ha? Pero papanindigan mo ang pagiging Vice President mo hanggang sa June thirty ng twenty twenty-eight. Hindi yung, ah, kaya nga po yung mga Pilipino, di ba, laging hinahanap, nasaan si Tatay Digong? Dati ganun eh. Nasaan si P B B M? Kasi kapag ka panahon po, anumang panahon yan, hinahanap talaga po ang leader ng bansa. Kasi twenty-four by seven po yun. Everybody is counting on them. Oo. Pero sa kanya, eh, pagsasama sa rally, personal ko to. <chuckles> Di ba? Hindi pwede yung ganun. Unless you resigned. Pag nag-resign ka, then, ano man ang ginagawa mo, eh, personal ano mo na yan, capacity. Di ba? Opinion mo na yun o desisyon mo na yun, personal. O, hindi na yung, hindi na dala rito yung pagiging vice president mo, yung pagiging ano, ah, yung pagiging, ah, public servant. Hmm. Kung talagang nagsiserve siya, 'di ba, sa interes ng, ah, taong bayan, ng publiko. Sabi ni Macarons, wala namang V P ngayon. <chuckles> Wala ba o hindi maramdaman? 'Di ba? Ah, isa rin, isa rin po sir, yung, ah, sinabi yata niya sa interview sa Davao ng Independence Day about Uniteam. Okay? Alam niyo, maraming mga Filipino kasi na naniniwala na merong UniTeam, 'di ba? Tapos yung, ah, para sa kanya, sabi niya, ang UniTeam, eh, although she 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 was just really ano, eh, um, realistic at the time na ang UniTeam ay para lamang po 'yan sa panahon na sila po ay mga kandidato pa. And since they are no longer candidates, 'di ba? So ang interpretation tuloy ng mga tao doon na naniniwala na may UniTeam pa ngayon, eh si V P Sara ang nagpaitim sa UniTeam. Pero actually, ang totoo, kailan ba niya sinimulan paitimin ng UniTeam? Sinimulan niya yan nung ano eh. Remember the Tambaloslos issue? 'Di ba? Sino ba si si S M R na tinatawag niyang tinawag niyang Tambaloslos doon? Ito ang presidente ng Lakas, ang partido na umampon sa kanya. Oh, para mapabilang siya rito sa UniTeam. At alam rin naman niya na kung sakaling nilabanan niya si B B M sa presidency, hindi rin siya mananalo sapagkat ang mga loyalista ang bumitbit sa tatay niya. Ilan lang ang botong naibigay ng mga loyalista sa tatay niya noon? Parang sabihin natin baka nasa mga sampung libo, sampung milyon lang, 'di ba? Kasi hindi naman lahat ng mga loyalista suportado siya eh, si Digong eh. Pero dahil naka sixteen million votes mahigit si Digong, super majority na yung, uh, boto na naibigay ng mga loyalista sa tatay niya. Oh. 'Di ba? Tapos yung iba, eh, nanggaling na yan diyan sa mga anti-Marcos, oh, plus yung, uh, boto ng mga fans nito ni Alan Cayetano. 'Di ba? So, nitong dumating na halalan, naranasan na naman uli yan ni Sara kung ilan ang botong nakuha ni P B B M, 'di ba? Naka thirty-one point six million si P B B M. Tapos si Sara naka thirty-seven point two. So wala hong isang milyon ang lamang, parang mga nasa five hundred lang more or less eh. Thousand ang naging diferensya nila. Oh. So, ang uh, ibig kong sabihin dito, nabitbit talaga ni Marcos etong si ano, si Inday Sara. Bagay po na dapat na pinasasalamatan ng mga Duterte bilang tanawin ng utang na loob sa mga Marcos, sa mga Marcos supporters lalong-lalo na. Yung, uh, tinataglay nila yung tiwala ng mga to. Oh. Kahit na part nga ng Ilocos ayaw sa kanya, ang gusto ng uh, bandang norte eh si Sotto, 'di ba? At inakusahan pa nga nila noon na nagtatraidor si F. Elisa kasi si Sotto daw yung dinadala doon. Hindi. Bago pa lang, pagkatapos pa lamang ng proclamation rally, na andun kami sa Ilocos doon eh. Nagkaroon doon sa Sand Dunes ng proclamation rally, 'di ba? Pero ang uh, unang proclamation talaga rally ay February eight, um, February eight diyan sa Philippine Arena sa Bulacan. Oo. Nung magpunta kami ng Ilocos, sinasabi ng mga nakakausap namin, preferred nila ay si ano, P B B M tsaka si Sotto.
Hmm, 'di ba? Kaya nga malaking bagay yung nagawa ni P B B M na pinatigil yung ginagawa ni Sara noon na biyahe mula Mindanao. Nagmo-, ugali niya magmotor eh. At, ah, pagdating ng simula ng Quezon Province, eh, parang si Leni Robredo lang siya, eh, hindi dinudumog ng tao, hindi gaya kay B B M. Ang nangyari, hindi na natuloy yun na hanggang norte yung rides nila. Kasi baka pagdating ng norte, Diyos ko po, wala nang pumansin at hanapin na si Sotto. So malaking, malaking kasiraan yun sa UniTeam. Then, another introduction, di ba, sa mga Ilocano. Yun yung proclamation doon ng February sixteen, yun yung pinaka isa sa official na pagpapakilala ni P B B M kay Sara sa, sa ano, Ilocandia. O, pagkatapos noon, kamusta na? Di ba ang ganda na ng ranking ni Sara noon? Kaya lang, in-, yeah, sabi nga ni, ano, ni Ruth, ingrata. Yun. Eh ngayon, naranasan nila yung downtrend ni Sara. Mas lalong ano yan, mas lalong madidisgrasya yan, di ba? Ayan, and shout out kay ano, Laitera mo. Yan sa ano natin sa F B, magandang, ah, good morning night. Okay? So, eh, iwan na natin ito. <laughs> Pero again, congratulations ha, sa mga Digonians na nagkakagulo ngayon dahil eh, si V P Sara. No? Ibig sabihin, hindi po nila talaga kayang pasubalian ang, ah, pagkakasadsad ni V P Sara dito ho sa nakaraang survey. Well, let's see, tignan natin kung anong, ah, anong, ah, adjustments ang gagawin nila sa kanilang mga, ah, mga pag-atake. <laughs> Ah, will they stop? 'Di ba? Pag umi-stop ba sila, pan-, magbabago pa ba? 'Di ba? May magbabago pa ba? 'Di ba? O kung paiigtingin nila yung paninira sa gobyerno, ah, do they think will it help? 'Di ba? To ano, to, ah, boost <laughs> Sara's, uh, survey, 'di ba? So magiging malaki. Tignan natin kung ano yung magiging adjustments nila and then saka natin uli sila ngayon pag-usapan. Pero s-, for me, for now, eh, talagang malaki naging problema nila ngayon dahil nga po sa pagkaka, alam niyo na, ah, bagsak, no, ng imagine twenty percent. Diyos ko, wala pa akong nakitang ganyang politiko na bumagsak ng twenty percent ng survey niya.